Huwag sana kayo magagalit. Pwede ko bang malaman kung anong pakay ninyo sa mga batang ito?
Kung gagamitin mo ang utak mo, malalaman mo kung ano ang pakay namin. Malaki ang atraso ng mga magulang ng mga yan sa organisasyon namin. Sila ang pambayad atraso.
Hindi kami naririto upang patayin kayo. Pero kung hindi namin makuha ang kailangan namin, mauubos kayo. Unang-una, meron ilan sa inyo na kailangan ko makilala.
Well, well, well. Sino ang responsable sa mga estudyanteng ito?
Ako responsable sa mga estudyante rito.
Kailangan ko mga records ng mga estudyante.
Guillermo Miranda Jr. Anong trabaho ng ama mo?
Judge.
Judge. Good. Hukom. Junior ka niya?
Pangalan ko lang.
Malaki ang sabit ng ama mo sa organisasyon namin. At dahil junior ka niya, tutulungan mo kaming ayusin ang mga sabit niya. Ricardo Fernandez, ano naman ang racket ng tatay mo?
General.
General! <laughs> Matindi ang backer nito. General! Ang sarap pakinggan, ano? General. Generally speaking, makati ang isip at kamay ng tatay mo. Malaki ang sabit niya sa organisasyon. Matindi. Manuel Vinarao. Antonio Vinarao.
Magkapatid kayo?
Yes, sir.
So, what does your father do?
Newspaperman. Editor-in-chief.
Malikot ang imahinasyon ng tatay niyo. Sinira niya ang reputasyon ng organisasyon namin.
Huwag sana kayo magagalit. Pwede ko bang malaman kung anong pakay ninyo sa mga batang ito?
Kung gagamitin mo ang utak mo, malalaman mo kung ano ang pakay namin. Malaki ang atraso ng mga magulang ng mga yan sa organisasyon namin. Sila ang pambayad atraso.
Ba't di na lang sila guluhin ninyo? Ba't lahat kami damay?
Kapag hindi ka kinakausap, huwag kang sumasabat, ha?
Walang magtatangkang tumakas. Tuwing alas 5 ng hapon, magkakaroon tayo ng head count. At kapag may nawalang isa sa inyo, anim ang papatayin.
Ang pinakamabigat na kasalanan nyo ay nagkataon na kayo ay mga anak ng may impluwensyang tao. Masalapi ang inyong mga magulang. At dahil doon, kapag kayo ang aming hinostage, kikilos kagad ang gobyerno. Hindi ba ganyan naman sa atin? Kapag ang ginulo ay may sinabi, nagre-react kagad ang mga nakaupo. Ang sa amin, ang gusto namin ay mai-release mula sa bilangguan ang aming puno. Kayo ang magiging kapalit. Kapag hindi kami pinagbigyan, kaming lahat. Sama-sama tayong sa gusaling ito. Maliwanag ba? Business as usual tayo dito. Pero bagong lahat, bago tayo tuluyang maghiwa-hiwalay para makapagpahinga, gusto ko lang ipakilala sa inyo ang anak ng aming pinuno na siya ang dahilan kung paano kami nakapasok dito. Jacqueline?
I'm sorry, guys. Ito lang ang tanging paraan.